Ilang taon ka na, Tay?
sixty-four.
sixty-four. O, sinong mag-aakalang sixty-four yan? Parang sixty-five.
Ay. <laughs>
Ayan, good morning mga ka-dragon. Ayan, today is Sunday. Ah, ano kami, naka day off kami sa aming tindahan.
First day.
Pero ano, ah, nandito pa rin kami sa kubo, maglilinis. Yan, every Sunday siguro yan, dito kami. At mm, ano, madumi na naman. Mga kambing guys, ginawang ano, ginawang ah, kulong, ah, tawag dito? Ah, C R tong ating kuan, paligid.
Ginawang C R.
Kaya kailangan nating maglinis ulit. Ayan, nakapag-umpisa na kami kanina. Ayan, nasa Antiligaya. Pinagkakain nila yung mga ano, mga tanim namin dito. Wala nang natira. Kinalbo na yung aming mga halaman. Hmm? Ayan, mag ano rin tayo guys, mamimitas tayo ng papaya. Magtitinola tayo bukas. Para meron tayong pangbenta. Parang ito, oh, masarap. Saan bang maganda-ganda dito? Ano? Mapitas. Sobrang laki naman kasi kung ito. Parang pahinugin na siya. Lalaki oh. Hmm. Nante, ngayon ko lang napasyal ulit dito sa ano.
Yes.
Yan, mag-harvest din tayo ng ano guys, pechay. So pwede na siyang harvestin. Yan.
Ngayon lang tayo magkita. Kita. Malalaki na kaya yung isda natin?
Yan guys, check natin guys yung ating mga isda. Parang wala na akong nakikita. Ayun oh. Ah, ayun. Yun sila. Daming tilapia. Ayun oh, lalaki oh.
Guys, ang aming mga pechay. Yan, pwede nang harvestin. Kukuha tayo mamaya na guys ng pang ano, halo sa buto-buto. Nagkasira tong aming saging nung ano, bumagyo. Hmm. Yan, harvestin na rin natin yung ating mga bell pepper. Hmm. Yan, kailangan, kailangan namin to sa ano, sa kaldereta ng kambing. Yan, magpapakatay tayo mamaya. Yan, malinis na ulit. Kanina to puro tayo ng kambing.
Basa na.
Ging brush na.
Ayos na. Parang hindi na ako magbalik.
Dayo de.
Dayo.
Medyo, medyo natutulong ka pa, no?
Ako na nga yung ginasigawan niya.
Madami nating na-harvest na sili.
Ah, madami oh.
Pang kaldereta. Antipasing, guys. Nung mga nakaraang buwan, isang, siguro isang buwan din kaming nag-taste.
Hindi lang ata.
Katulang.
Pero sa, may nag-comment doon, parang sa Antipasing daw laging tahimik. Yun yun.
Oo.
Sa, eh, sabi ko din
Na ano siya,
Parang,
na,
parang
parang na-out.
tinatawanan nila ako dun sa kantin, hindi ako makarinig.
Hindi siya nakakarinig.
Lalo pag nakaupo doon sa may akasya.
Sabi, lagi namin sinasabi, mag,
ginasigawan na ni Gigi, Antipasing!
sabi namin magpa-check up siya.
<laughs> Kaya pala, hindi niya pa rin marinig.
Ayaw niya. Ginapilit namin magpa-check up. Ayaw niya. Tapos, ano, parang lagi siyang nasa gilid lang. Ayaw niyang,
Hindi pa ako makarinig ng ungol ng motor.
Pero nga, pero okay na
Yung parang ayaw niya lang.
oh,
ngayon tayo nagpa-check up na siya.
Mm.
oh.
Yung pala, may malaki daw siyang tutuloy na ano, na
Na nagtigas, nagtigas.
Nag,
Yung kinain kong gamot na to bago yung pagpatak, siguro.
nagtigas, na kabilaan. Natunaw na.
tapos may niresetang pangpatak. Diba, Seng?
Ah?
Anong ulam niya?
Ah, kwamanti ka bugo.
Oh.
Ah, narinig niya na.
<laughs> Samantalang dati guys, sa totoo lang, nagasigawan kami.
Nagasigaw.
Oh.
Ate Pasing!
Sabi, paano eh...
Nakabulyum ka na, hindi niya pa rin marinig.
Oo, lalo nung Jay na tayo dito.
Kaya nga, Ate Pasay, inabot mo yung walis tingting.
Una yun.
Ang inabot niya yung
Tubig.
Ano? Sabi niya eh.
Tubigan.
Yung tubigan.
Sabi ko rin nga, ante, ihagis mo na. Buti hindi niya narinig yung ihagis.
<laughs>
Pag ihagis niya yun.
Wala ilagis na yun. Yung tubigan lang namin.
Pagkarinig ko yung tubig niya at makainom siguro, sabi ko.
Yung walis
Yung walis
Wala yung
ting-ting ante.
eh.
walis.
Oh, yun. Kung hindi pa namin pinilit-pilit yan guys na magpa-check up.
Tuwang-tuwa.
Tap- tapos hindi na siya masyadong nagsasalita, yung parang, oo.
Kasi hindi niya rin naman naintindihan yung pinag-uusapan namin.
Parang hindi siya nakikisali sa usapan namin.
Kaya lagi yan lonely dun sa kantin.
Oo.
Kaya ngayon medyo maingay na siya, naririnig, nakakarinig na siya.
Hmm. Ayaw niya talaga yun magpa-check up. Sabi namin, ana ante, sabi ikaw rin lang mahirapan dyan kung ayaw mo magpa-check up.
O, di ko, di ko, di ko ba pina-check up yan, ante?
Buti, ante, narinig mo yung sinabi ng doktor?
Narinig ko man.
Gisigawan ka niya?
Hindi, may naman yung kanya.
Oo ka na lang. Ay,
Salita niya.
Baka nag-oo ka lang nun.
hindi, tinanong na. Naririnig mo ako na, gumaganon sa'yo? Ay, wala man.
Wala man. Basta, pinaslay ka na namin dua.
Yung nagpa-check up ka na sabi mo, sabi mo, hindi ka makarinig.
Mm-hmm. Nagaugong ko na.
Sabi,
Diba, dyan.
Magaling yun si Rebecca.
sabi niya pa, <laughs> sabi niya pa, nagatambuwaga sila sa akin.
Ha? Ay.
Yun pala siya ang hindi nagsasalita.
Muta eh.
Hmm, put paano eh, ginaano mo ng tantanubong yung tainga mo?
Ay.
Antayin niya pa magpuyot. Ayaw niya pa-check up kasi magkusa daw magpuyot yung tainga niya.
Magpug-aw daw.
Antayin niya pang magpuyot kung kailan magpuyot.
Kusa daw magpug-aw yun sa pag yung ano, pag yung
Magganon daw yung psh.
Pangalawa na ito eh, nung una gano'n, katagal.
ganon.
Isang buwan na, hindi pa gapuyot.
Kahala, kalahating taon. Nagtisa ko na nagakwa.
Nagtiis ka ng gano'n, tapos di mo pina-check up?
Tapos di, hindi ka nagpa-check up.
Hindi. Nalis din.
Ba't lagi ka
O kaya nga,
Ngayon lang naman.
nagaganyan, ante?
o at least eh, ngayon hindi, kuan.
Oo.
O.
Hindi na ngayon, ano eh, mas matagal.
Kaya sa sunod, pag ganyan na nakakaramdam ka ng ganyan, pa-check up ka na.
May video pala sa atin noon nung anniversary natin.
Ay, meron?
Yung nagkwan sila luto-luto.
Ay, oo.
So, ayan guys, bali kukunin na natin yung ano, ibang kambing para makatay na at pangbenta bukas. Ang dami kasing naghahanap ng ano, kaldereta at saka papaitan. Sa tag-araw guys, mag-alaga na lang kami ng ano, ng forty-five days na manok. Kasi ano eh, mabenta ang aming Chicken Joy at chicken pastil.
Pa, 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 pa.
May mga bagay mo dyan.
Itong dalawa?
Ay, dyan na sa kulungan!
Huh?
Atis, atis, hinog ka na ba? Pahingi nga ako. Pahinog ko.
Tet, tapit tet! Ibag...
Ayun o, daming bunga oh.
Ikutan mo dun, Tet. Yung talubong na dito.
Pagkain bunga.
Dami nga oh.
Yung talubungin!
Bayabas. Sarap gataan to.
Pag ano.
Saan?
Talukan ka, Tet.
Yung ganito, oh.
Kunin mo na eh.
Pahinog na, oh. Yung ganito, oh. Oh, di ba?
Baka yun, Jet.
Hindi na.
Dito.
Ha?
Pagpasok yun, oh, yung kabay.
Maglipas ka daw tayo.
Huwag ka maglalis eh. Yan, yan. Yan, tignan mo. Maganda-ganda. Ano, huli na eh. Wala mo kayong tali.
Sako. Walang tali dyan.
Tali eh. Yan.
Ay, si Jok Jok, oh. Isa ka na lang. Ay, si Jok Jok, oh. Magtalon dyan.
Ma oh, what? Tet!
Hayaan mo, Tet, muna!
Ngayon, kaya niya maglukso dyan, oh.
Kahit magtalon dyan.
Huwag mo munang lapitan na yan mo muna dyan sa loob.
Magtalon dyan.
Putik-putik pa man. Kaganda sa highway pa man.
Oh, sara niya yung pintuan eh.
Bed, ito mo sa bed. Putik-putik.
Up! Up! Diyan, diyan. Takas.
Papaitan ka ngayon.
Hmm.
Yun na.
Dalawa na ang katayin namin guys kasi ang bilis maubos ng kambing.
Kahit yung paa niya, te. Nag-iuyod dan na eh. Hey! Ikot ka sa bukal magtalon. Mali ang.
Tali.
Ay, naglundag na ata. Ay, dalong magamit pa nga ang tala eh. Itong pa.
Ang ano rin ng kanila upalay po, makulyapis. So ayan guys, bali pauwi na ulit kami. Punta tayo ng tindahan. Open naman yung tindahan ngayon doon. Ang bantay doon si Ate Greta, Ate Isa, si Ate Unsang.
Kaya magsulat.
Bali, ihatid namin yung kambing doon. Ipakatay namin. Para bukas may may tinda tayong papaitan.
Buhay malayo?
Una. One.
Mapapasana all ka na lang. <laughs>
<laughs>
Ah, wala.
Huli ka.
Ah, wala di ka.
Ano yan, antay? Baka, baka
Ipakita mo, ante, ba? Malay mo merong magpa.
Colgate!
sponsoran ka ni Glinda de la Cruz.
Ay, ipakita mo, ante.
Colgate ah.
Madam Glinda.
Pakita mo nga.
Brilliant user ng ilang taon ka na, antay?
Brilliant. Yan. User po siya. sixty-four.
sixty-four. O, sinong mag-aakalang sixty-four yan?
Hmm.
Parang
sixty-five ako kahit
Ay. <laughs>
sixty-five.
sixty. Ah, wala di ka. sixty-six na ako.
Ay, sixty-six ka na pala.
Oh, yan guys, nakakan nag gumagamit siya ng sunscreen <laughs> gel cream with S P F thirty P A plus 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 plus.
Ang lakay mo.
Sa gabi, sa gabi ante, may ginapahid ka rin?
Paano nag... Kaya nga. Ay, yung isa.
Wala, sa araw yan.
Night
Yung isa.
Iba pa yung gabi?
naman, night.
Oo.
Ah, sana all.
Na, sana all.
Iba pa yung kudye na saban.
Wala. Ay, oo.
Ah.
Ay,
Adan sa
ay, ay, hindi ka magsabaw.
adan sa amat papintasa maon.
Oo na, ay, talaga ni Kuya Ardelson na.
Oo, oh, ni Kuya Arnel nga agbabalot sa amat taon, sa bali mat sa daytan, antay.
Hindi ako landi. Kaya,
Yung isa nakatulog na.
Isa, yung isa una kapon.
nung dalaga nga ako, hindi ako naglandi. Ngayon pang matanda.
Sana all fresh.
Malay mo ngayon maglabas yung kaya gayang-gayanggangan mo ay.
Mm, at ngayon naglabas yung mga pampaganda.
Sige. Hmm?
Nag-aano na yun guys, oh, nagakinis na.
Mm-hmm.
Ilang linggo mo pa nang ginagamit? Ilang araw?
Isang linggo na rin.
Okay, nag, nag, ano na, nagbinat na yung lalat mo dito, oh.
Tingnan mo nga, oh, kaganda nga, oh. Hindi katulad dati na, kuan, oo, may, may, may kon dito, ante, may kulubot.
Dati ganyan siya, oh. Ganyan. Ngayon nagganyan na siya, ante. Gayahin niya daw si, ano, si Tita Benita na looking young.
Food shark? Sama mo may pag-uwi ko.
Kasi, you know, si Tita Benita noon, di mo kalain na mas, na mas matanda pa siya sa inyo.
Hmm, wala ba akong dalang pira?
Ang ganda.
Kabata ng mukha niya. Pero seventy plus na.
Siyempre, nasa ibang bansa, siyempre, alaga. Ako ay alaga.
Alagang sanay.
Alaga sa init.
Lagang sunscreen.
Ayun na guys, yung ano, yung kambing na kinuha
Sunscreen?
Init!
natin.
Ay.
Maghanap si Ma'am Grace ng ano natin, ng ginawa natin sa ano niya, teatro niya.
Ayan na naman ang ulan guys. Panay-panay na ang ulan. Hindi na makabilad ng palay.
So, ayan mga ka-dragon, nandito na ulit tayo sa tindahan. Ayan, may order kay madam na ano, dalawang order na bihon, pansit bihon.
Ah, nagdaroy ko na.
Ayan, merienda nila ngayong araw. Ayan, nagkakagulo na naman sila guys. Sunday ngayon, pero ano, maraming mga estudyante.
Yan, naglaboy ang mga bata. Huli, huli sa camera. Kaya naglulugaw sila guys.
Kain mo, te.
Yan. Inabot sila ng malakas na ulan.
Smile. Oh, ayan, i-vlog mo sila, oh.
Yan. Yan, mga huli kayo ng mga magulang nyo. Baka hindi kayo nagpaalam sa mga parents nyo.
Huwag ka magalit.
Ma, naglugaw lang ako ha. Nag
Shoutout po sa president namin, walang ambag.
Yes. Ayan, ang ating pansit bihon. Ayan, sarap. Babalik-balikan na, binabalik-balikan na yung pansit ni Madam, Madam Unsa. Yan, bukas naman mag-ano tayo, magluluto rin tayo ng pansit para sa mga bata.
Talaga ba?
Yan, sponsored by Manong Bartek. Makapal daw ni Kwaro. <laughs> Ayan guys, nagkinatay na natin yung ating isang kambing bago pa maubos ang lahat. Mag-ano ulit tayo?
Sabi mo doon, kay sa bilag, nung namatay na namatay ng kumbay.
Kakaldereta. Ang ganda ng sunset dito sa ano, likod ng aming tindahan. Napakaganda ng ambience dito. Ay. Hmm, ito lang yung bundok oh. Guys, yung kalabaw nila namatay. Ayun oh. Nagmay sakit daw, sayang. Yan, gumagawa sila ng ano, lilibing nila yung kanilang kalabaw. Ganda lang ko no. Kakapanghinayang. Pag yung may namamatay na hayop, sobrang ano, kakapanghinayang. Mahal din kasi yan pag nabenta. Ang aming mga gulay dito guys, na-harvest na namin. May natira na, may natira pa oh. Sitaw, nagulay na namin kahapon.